Hello guys, for today's video, ituturuan ko kayo or ipapakita ko sa inyo paano magsaing ng bigas na mais. Bumili kasi ako ng bigas na mais sa online. Ito. 95 isang kilo. Kulay puti. Actually, pangalawang bili ko na to eh, kasi nung una, naubos na yung kulay dilaw, yellow corn. So ngayon, puti. So ipapakita ko sa inyo guys, paano lutuin. Sa mga hindi pa pala nakakaalam, yung bigas na mais is marami siyang benefit sa ating katawan. So mamaya, babasahin ko sa inyo isa-isa kung ano yung mga benefits. Nandito nakadikit sa plastic ko. Babasahin ko sa inyo mamaya. Ang alam ko lang guys, ang kumakain lang nito or nakakaalam nito yung bandang Mindanao tsaka Visayas. Hindi ko lang sure sa Luzon. So ganito lang guys ang pagluluto nito, tuturuan ko kayo. So guys, ang proseso nito, kumuha lang kayo ng, magpapakulo lang kayo ng tubig. So meron akong pinakulo dito. Tapos ilalagay niyo na yung bigas. So ganyan guys. Itong bigas na to guys, hindi na kailangang hugasan. Malinis na to. Kasi ito siya pinong-pino. Yan, ganyan lang. So tansyahin nyo lang kung anong gaano kadami hanggang sa lumapot siya. Pag lumapot na, tama na yun guys. Tapos kailangan halukayin guys, kasi pag hindi nyo halukayin, mamumuo siya. So hahalukayin yan hanggang sa lumapot. Yan, ganyan. Yan, medyo malapot na siya. Ganito lang ang proseso nito guys. Sa mga nakakaalam at kumakain nitong mais, paki-comment nga guys kung anong masarap nito na ulam. Medyo malapot na siya. Hanggang sa tumigas siya. Tapos takpan nyo mga 5 to 7 minutes. Halukayin nyo ulit. So after 5 minutes, halukayin natin ulit. So lagyan natin ng sapin kasi mainit na. Kailangan halukayin to guys, kasi pagka hindi nga hinahalukay ito, mamumuo siya. So ang kinalabasan, dilaw.
Sa mga nagtatanong kung anong <clears throat> lasa nito, wala namang pinagkaiba sa palay. <clears throat> Medyo may ano lang siya, mapakla siya konti. Yan, bigas siya guys. So kung kayo ay magluluto na or magsasaing ng ganito sa apoy o di kaya sa kalan, so pagkatapos nitong halukayin ng pangalawang beses, pwede nyo na siyang hinaan yung apoy. Kumbaga, pwede nyo nang iinin. Dahil ako, nasa electric stove kasi ako nagluluto eh. Pero kung sa apoy kayo, pwede nyo nang hinaan yung apoy. Yan. Ganun lang kadali guys. Ganun lang kasimple. Mamaya basahin ko sa inyo guys yung benefits nito sa ating katawan. Ito, babasahin ko sa inyo yung benepisyo nito sa ating katawan. Pag ito yung kakainin nyo, itong bigas na mais. Diabetes prevention, lower glycemic index versus rice. So, kung kayo ay may issue sa diabetes, ito ang magandang kainin guys sa mga may diabetes. Kasi napakababa ang carbs nito kumpara dun sa rice. Tapos, excellent for weight loss or maintenance. Rice alternative. Higher protein and dietary fiber. Rich in iron. Increases immunity. Boosts eye health. Highly recommended for person with diabetes. So ito rin guys, kung meron kayong, kung high blood kayo, mataas yung ano nyo, cholesterol, maganda rin itong kainin guys kasi nga mababa ang kanyang carbs, carbohydrates. So guys, payo ko lang doon sa mga may health issue, ito magandang kainin. So ayan na yan guys, pabayaan nyo na lang ng ganyan. So ako, hindi ko pwedeng hinaan yung kanyang init kasi nasa ano siya. So maya, maya, maya lang, mga 5 minutes siguro, pwede ko nang bunutin yan. Kung baga sa apoy, pwede nyo na hinaan yung apoy. Kung sa kalan man kayo or sa kahoy kayo, sa gatong kayo nagsasaing, pwede nyo nang hinaan. <clears throat> So guys, ito na yung finished product natin. Ito na siya.
Finished na product.
Oh, yung mga nakakaalam at kumakain nito, paki-comment kung ano masarap ulam nito. Dahil yung ulam namin ngayon, isda na tinola. So napakasarap din ito guys sa paksiw na isda.
Ano?
Mana?
Kanon.
Kuha ko.
Yan ang masarap, guys, oh. Tinulang isda. So meron din kaming rice. Ayan. Tara guys, kain!